Nga pala mga kabisyo, bukas, Hijacker at Lupaypay, takbong Masbate sila, Santa Maria, Bulacan to Masbate. GL Grandia na ginawang setup na parang Elf, nilagyan ng shortpet mga kabisyo. Siyempre request ng may-ari yan, kaya natin na nalagyan dito sa baluarte natin. Pati yung Yankee bracket ng side mirror, may dala na rin silang side mirror, pinalagay na rin nila. Pati yung ball mirror. Yung ilaw dyan sa pinaka shortpet niya. Ayan, o yung crossbar at yung ilaw, pinalagyan na rin niya ng mga housing. Kada ilaw yan, pinalagyan niya ng mismong housing kagaya nung ginagawa natin sa mga elf mga kabisyo dito sa ilalim ng shortpet sa may bracket ng side mirror. All goods naman mga kabisyo, ito at ready na nga, pwede nang kunin ni Bossing. From Angat Bulacan, yung GL Grandia na to. Mahilig sa accessories sila sir, kaya eto nga at napadpad sila dito sa baluarte natin. Para doon sa project na nabanggit ko kanina. Yan. Pagka gusto nyo rin magpakabit ng shortpet sa mga elf nyo mga kabisyo, Yankee bracket ng side mirror sa elf nyo, tawag lang kayo sa number na naka-flash sa screen natin. Nga pala mga kabisyo, bukas, Hijacker at Lupaypay, takbong Masbate sila, Santa Maria, Bulacan to Masbate. Anong date? Mami, anong date bukas? Bright, may date bukas? March 18. Yan, March 18, 2025. Baka meron kayong gustong ipa-backload galing dyan sa Masbate. Tawag lang kayo sa number na naka-flash palagi sa screen natin. Iyan.